Good morning, mga kamix. Magpapaandar tayo sa frozen. Ayan, oh. Yung brand niya ay FujiDenzo. So dito tayo, mga kamix, gumamit pala tayo ng automatic voltage stabilizer. So ayan sa mga kamix, oh. Gumamit tayo ng ganito. Mas maganda, mga kamix, kapag meron tayong ganitong mga freezer. Gagamit tayo ng ABS, Automatic Voltage Stabilizer. Ayan, saksak muna natin to. Ayan, nakasaksak na. Power on natin. Alright, naka-on na siya, mga kamix. Din dito tayo. Ayan, on natin to. Ayan, press lang natin yan. Antayin natin umilaw. Umilaw na siya, mga kamix. Antayin natin tumunog yung motor. Alright, gumana na siya, mga kamix. Nagra-running na. So ayan, maganda na to, mga kamix, no. Kasi ito kasi nasisira siya, nasisira. So napagawa na siya, mga kamix. Kasi nung nakaraan ayaw niyang gumana. Bali, iba yung nagdala nito, iba yung nagpagawa. So ang nabayaran pala is 3.5. So yun yung singil sa gumawa. So kaya gumamit kami ng ABS, you know, yung automatic voltage stabilizer, para makontrol na yung pasok ng kuryente, mga kamix. Yan, close na natin to. Opya. Ito yung brand niya, FujiDenzo Inverter Freezer. Ayan o. Malaking bagay yan, mga kamix, kapag mayroon tayong i-ref dyan na may mga malaki tayong isda, may mga karne. Yun, dyan natin ilalagay. So yan lang, mga kamix, pinapakita ko lang sa inyo na mas maganda kapag may ganito tayo. Yan. Yung automatic voltage stabilizer. Mas maganda gumamit tayo ng ganyan kapag mayroon tayong inverter na FujiDenzo. Thank you for watching. Good morning at ingat tayo parati.